Hello guys! Welcome back to our mini vlog. For today's ganap ay pauwi na nga po tayo galing sa trabaho. Medyo maaga pa nga po tayo nakauwi kasi medyo maaga po nagsarado doon sa aming trabaho. Ayan, at mainit pa nga po, parang alas 3 pa lang po ng hapon pero 5 p.m. na po yan. So ayan guys, kung inyong nakikita, super gaganda ng view dito. Ang ganda din po ng sunset oh. Saktong-sakto sa aking pagka-video. Kung inyo nga pong napansin ay may biglang bumuksina sa likod namin na isang sasakyan. Si Bossing po pala yun. Super gulat kaming mag-asawa kasi nagvi-video kami at biglang napatawa na nga rin na lang po kami. So ayan guys, papunta na nga po tayo doon sa tukad.
Let's go.
Kasama na rin po nga natin ang aking pamangkin, ang super cute at super bibong si Boy Boy. Ayun at panay ang takbo na ng chikiting. Ingat-ingat lang sa pagtawid dito sa kalsada. Safety first. So ayan o, ayun na po. Papunta na po kami doon, si asawa.
Hello guys! Welcome back to our mini vlog! For today's video, pupunta po tayo doon sa Tukad kasi mangunguha po tayo ng duhat. Ayan guys. Dito po tayo dadaan sa may mga lemon. Let's go! Ayan guys, medyo madumi na po dito sa ating daanan. Dito po to sa may mga lemon. Ayan, ang dami na po ng mga tanim dito na lemon. Super greeny greeny po dito. So ayan guys, iniwan na nga po tayo ng ating kasama. Ang kasama po natin papunta doon sa bukid ay si Boy Boy at saka yung asawa ko po. Ayan, pasilip po tayo dito sa may mga lemon.
Oh my God.
Wala pa po silang mga bunga pero ang gaganda oh. Ayan po. Medyo madami-dami na rin po ang mga damo dito, nagsitubuan na, hindi na po malinis. Ang pag-ano po ng mga lemon, kailangan po malinis po, inaalagaan po yan. Tinatanggalan po ng mga damo para healthy-healthy po ang kanilang pagtubo at madami din po ang maging bunga po nila. So ayan guys, lakad-lakad na po tayo. Mangunguha po tayo ng duhat doon sa may dulo-dulo po.
Let's go, guys. Iniwan na po tayo ng bulilit. Nandito na po tayo. Doon po tayo kukuha ng duhat. Ayan po. May mga avocado din po dito. May mga bunga. Sino po ang want? Super fresh, fresh. Fresh avocado. Napakababa rin po ng avocado dito. Ayan po yung bunga nyo. Ang dami pong bunga. Hindi pa po tayo nakakapitas ng avocado. Mamaya po, mangunguha po tayo ng avocado, guys. Ayan po. 1, 2, 3. Ito po tayong banda mangunguha ng duhat. Pero sa nakikita po natin ngayon, wala na po atang bunga.
What?
Parang wala nang bunga. Oh my God. Naghulugan na. Wala na po, guys. So sad. Mission failed po tayo na manguha ng mga duhat. Wala na pong bunga. Nakakalungkot. Ay, meron pa po dun sa taas, oh. Kaya lang hindi po natin yan, parang hindi natin yan kayang akyatin, guys. Baka mahulog po tayo. Buti po kung may bunga pa po ito dito lang sa baba, pwede po natin kuhanin kasi mababa naman po siya. Super baba, sana sayang. Oh my God, nakakalungkot. Mission failed po tayo. Meron din po doon sa dulo, kaya lang parang hindi naman po natin yun kayang kunin. Baka mahulog po tayo. Ayun po, sa may pinakadulo po. Oh. Nakita nyo guys doon, oh. Well, anyways guys, wala po tayong magagawa niyan kasi wala na pong bunga. Doon na lang po tayo sa may avocado magpo-focus. Sa may puno ng mga avocado.
So ayan guys, magtambay-tambay muna po tayo dito sa may bukid kasi wala po yung nakukunin po sana natin na duhat, wala po tayong nakuha. Pero may nakuha po ako dun sa baba. Nahulog na po, ayan o, ito na lang po ang nakuha ko.
Wow!
Ayun po ang chikiting, si Boy Boy.
Ay, grabe! Pare!
Kaway-kaway ka, Boy.
Ano tuloy sa manok ko? Alpakan na kita manok.
Dahil tayo ay medyo napagod sa panguha ng avocado kanina, ay medyo tambay-tambay muna po tayo dito sa mini farm ng kapatid ng aking asawa. Ayan o, medyo nangingilan-ilan na rin po ang mga manok dito. Dito po ito sa Tukad. Super gaganda rin po ng mga panlaban na manok dito. At mga winning line din po yan. Ayan po yung aking pamangkin na super kulit. Ayan at kung ano-ano ang ginagawa dyan. Punta doon sa kubo. So ayan guys, please subscribe.